Narito na ang P T V Balita Ngayon. Balik sesyon na uli ang mga mambabatas sa Kongreso ngayong araw. Ano-ano kayang mga panukala ang kanilang bibigyan prioridad? Makibalita tayo kay Mela Lesmoras live. Mela?
Yes, Audrey, inaasahan nga nating magiging abala ang mga kongresista ngayong araw at bukod sa pagbabalik sesyon, may bagong inisyatibo rin silang ilulunsad para sa ating mga kababayan. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, halos tapos na ng Kamara ang lahat ng priority legislation na inilatag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Anya sa fifty-seven LEDAC priority bills, apat na lang ang tatapusin ng mababang kapulungan at isa rito ang panukalang National Defense Act na nakatakdang aprubahan sa ikatlong pagbasa. Giit ni Romualdez, mahalagang magkaroon ng isang matatag na programang pangdepensa at industriya ang Pilipinas para hindi na lang umasa sa mga kaalyadong bansa at dayuhang supplier na kinakailangan sa mga kinakailangang armas. Bukod naman dito, tuloy-tuloy rin ang magiging pagtutok ng mga kongresista sa iba pang mahalagang panukala. At para nga mas mailapit pa ang mga aktibidad, proseso at mga hakbang ng mga ng Kamara, ngayong araw inaabangan na rin ang paglulunsad ng tinatawag na Congress T V. Sa pamamagitan ng inisyatibong ito, mapapanood na sa P T V Free-to-Air Digital Channel fourteen Manila ang mga aktibidad sa mababang kapulungan simula yan bukas, January twenty-three mula nine A M hanggang nine P M. Audrey, ang mga magiging aktibidad nga dito, no, isa sa mga talagang mahalagang aktibidad, yung pagbabalik sesyon mamayang alas tres ng hapon na pangungunahan mismo ni House Speaker Martin Romualdez. At uh, pagkatapos nga ng kanyang opening statement dyan, ay inaabangan din ito ng paglulunsad ng Congress T V at uh, magandang balita ito para sa ating mga kababayan dahil uh, mas matututukan at mas masasaksihan yung mga proseso ng paggawa ng batas at iba pang aktibidad dito sa mababang kapulungan. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras. Samantala, ikinatuwa ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura ang naging desisyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na magpatupad ng moratorium sa pag-aangkat ng sibuyas. Kasunod na rin ito ng pagbagsak ng farm gate price ng sibuyas na nakakaapekto sa ilang magsasaka. Ayon kay SINAG Executive Director Jason Cainglet, makakatulong ang polisiyang ito upang hindi lubusang malugi ang mga local producer. Umaasa rin ang SINAG na magkakaroon ng kaparehong pro-local farmer policy sa iba pang agri-commodities.
Patuloy ang paghahatid ng tulong ng lokal na pamahalaan at Municipal Disaster Risk Reduction Office sa mga lugar na apektado ng landslide sa Nabunturan, Davao de Oro. Halos tatlong oras na nilakad ng Disaster Response Team ang Sitio Kadan at Sitio Mangitngit upang maihatid ang relief goods. Hindi na kasi madaanan ng sasakyan ang dalawang lugar dahil sa nangyaring landslide. Sa ngayon, patuloy pa rin na pinag-iingat ang mga residente sa banta ng landslide at pagbaha dahil sa mga pag-ulan na dulot ng shear line. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media site sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.